Sa'yo, kuya.
So ayun guys, napadayo na nga tayo dito sa P. Tuazon. May na-discover ako kasi dito na kwek-kwekan. Yan, kay la ma'am. Try natin. Tara, samahan nyo ako mga ka-all goods po. Check na natin to. Let's go. So ayun mga ka-all goods, dito yan matatagpuan. Eh, magandang hapon.
Ganda nga po po.
Ah, tanong ko lang ma'am. Ah, ano po ba yung mga bestseller nyo na tinitinda dito?
Banana Q, ano, toge, tapos kamote suka. Halos lahat eh, kasi lahat mabenta.
Ah, mabenta po. Ah, gano'n ka, araw-araw po ba kayong open, ma'am?
Opo, ten to ten po. ten ng umaga hanggang ten ng gabi.
Ah, gano'ng katagal na po kayo nagtitinda dito, ma'am?
Ano, matagal na eh, since birth eh. <laughs> Since birth. Hindi, matagal na kasi yung mama at papa ko pa. Tapos, nama, inano na lang namin, kami na nag-manage.
Ah, ah na, namana nyo na lang, ma'am, no? Ah, magkano tong ano nyo, ma'am? Itong toge, ay toge, meron pa ten pesos. Ay, ma'am, mabenta po yan.
Opo.
Tsaka yung fishball.
Opo, lahat po. Kasi ito yung mga fishball, niluluto talaga namin ko. Hindi yung luto na.
Hmm. Eh, bakit po kayo ano? Ah, kasi nabalitaan ko kasi dinadayo daw talaga kayo tsaka binabalik-balikan. Ano po ba yung mga ano nyo, yung mga secret ingredients nyo dyan?
Yung sa suka, kakaiba kasi yung suka namin.
Ah, sige nga po, pabili nga po ng ano.
Ayan. Na ano po?
Ito pong toge. Tsaka fishball po. Ayan guys, dito lang yan sa Cubao, dito sa may P. Tuazon. Ayan, maraming bumibili sa kanila kahit, kahit mga estudyante bumibili sa kanila.
May palamig. Ha? Mayonnaise pa daw yan.
Kaya ilang lang kwek-kwek kayo na uh, luluto sa isang araw?
Ilang tray ba ito, te?
Estimate mo lang.
Ng kwek-kwek?
Tsaka fishball.
Ano, lima.
Lima. Limang tray.
Ah, limang tray. Eh, yung fishball.
Yung fishball.
Magkano?
Mga ano yan.
Magkano?
Napapaubos.
Dalawang kilo. Dalawang toge, dalawang lime. Dalawang kilo, dalawang toge, dalawang kilo light. Fifty.
Ayan guys, tuloy-tuloy yung mga customer nila dito. Open daw sila ng alas diyes hanggang ten ng gabi. Tapos dito guys, sa side na to, tuwing alas sais ng gabi, eh puro ano na yan, street food. Ayan. Marami sila dito, hindi lang, may inasalan din to, marami. Ah, malapit lang sila sa may Ali Mall. Mall. Ma'am, saan po ba ito matatagpuan?
Dito lang po sa twelfth Avenue, Cubao, P. Tuazon.
Malapit lang po sa may...
Sa likod lang ng Ali Mall, malapit sa S M. Sa gilid lang ng R C B C Bank.
Okay po. Sige po, thank you po ma'am. Everyday yun ma'am, araw-araw.
Opo.
Sige po, salamat.
I except Saturday and Sunday.
Ah, sarado po kayo.
Monday to Friday lang.
Sige po, thank you po.
Thank you.
Ito guys yung sauce nila. Bali nakabukod yung sili. Chili sauce, meron sila dito. Lagyan natin. Ayan. So ayun guys, ito na yung order natin. Yung binili natin na twenty pesos na fishball. Ayan. May chili sauce siya. Nilagyan natin para may konting sipa. Sabi nila yung mas, masarap daw talaga dito, yung talagang binabalik-balikan niya yung sauce nila. Yung pinaka-sauce daw yung the best dito, kaya tikman na natin yan. So matagal na tayo nagkikrave dito sa fishball. Lagi akong nauubusan eh. Pero ngayon, yan, matitikman na natin. Sarap ng sauce nila dito. Kaya pala sila laging maraming tao. Ayan no. Solid. Panalo.
Yung sauce nila, medyo matamis siya. Solid nga yung sauce nila dito. Naalala ko tuloy yung nag-aaral ako. Ito yung nagsisilbing merienda pagka nagugutom ako. At kahit yung nagtatrabaho ko, hinahanap-hanap ko pa rin talaga to. Fishball. Solid. Good. Quality. At ito naman yung sampung piso nilang toge. Yan. Tikman natin. Isa rin sa mabenta sa kanila to. Ayan, oh. Para sa sampung piso na ganito kalaki, hindi na masama. Hmm. Ano, dahil, dahil laman, no? Solid. Panalo sa suka. Pwedeng pang ulam. Kanin na lang. Panalo. Sarap. Mm. Tapos guys, may bake map din sila dito. Ayan, bumili din ako. sixty pesos lang to. Tingnan nyo, ang dami, oh. Ah, tikman na natin. Bali, ito daw, yung veggie daw to. Ayan. Kaya tikman na natin. At in fairness, ah, marami yung laman, no? Panalo. Tikman na natin. Masarap siya, ah. Tsaka marami siyang cheese. Ayan, oh. Halatang hindi tinipid. Tsaka sixty pesos lang to. Quality. Sarap. Hmm. Kain po. Hindi masamang dayuhin sila. Sarap. Ayan, oh. Sa iba, pag ganitong kalaki, eighty pesos to one hundred, nasa kanila sixty pesos lang. Sobrang good. Quality. Ubusin na natin. Sarap eh.
So ayun guys, kung gusto nyo matikman din dito, meron din dito ng ano, inasal. Yan, fifty-five pesos lang. Kay ma'am, hanapin nyo lang. Yan. Ayan, may mga inasal siya dyan. Tuloy-tuloy pa rin yung customer nila. Solid yan, panalo. Ayan guys, may dala pa tayo. So ayun, see you sa next vlog ulit. Aky Kabuhat, peace out. All good.